DPWH dapat ibaba ang presyo ng mga proyekto sa ilalim ng 2026 budget para maiwasan ang korupsyon. Sino ang nagsabi? Radyoman Grace Mariano.
Umaapela si Batangas 1st District Representative Leandro Legarda Leviste sa Department of Public Works and Highways o DPWH na magsumite ng bagong presyo ng mga proyekto. Umaasa si Leviste na gagawin ito ng DPWH bago ang period of amendment sa Biyernes at bago aprubahan ng Kamara ang proposed 2026 national budget. Giit ni Leviste, dapat ibaba ng DPWH ng 25% ang detailed unit price analysis at approved budget for the contract ng lahat ng mga proyekto nito. Diin ni Leviste, layunin nitong matiyak na walang overpriced na mga proyekto na siyang pinagkukunan ng 20 hanggang 30% na kickbacks o tinatawag ding SOP.
Gusto ko pong depensahan ang House of Representatives dito. Hindi po Kongreso ang gumagawa ng mga presyo. DPWH ang gumagawa ng mga presyo. Kaya hinihingi natin sa DPWH na magbigay ng bagong mga presyo ngayong linggo bago ang period of amendments. At nagtitiwala po ako na pag ibaba ng DPWH ang presyo ng mga proyekto, aaprubahan ito ng mga Kongreso at marami sa atin dito ay tutol sa mga kickbacks. Dapat wala ng 25% kickback sa 600 billion pesos of DPWH projects ng 2026.
Bukod dito ay nais din ni Leviste na idetalye ng DPWH ang budget para sa mga distrito at ang komparison nito sa isinumiteng budget proposal ni dating DPWH Secretary Manuel Bonoan sa version ni Secretary Vince Dizon. Nais din ni Leviste na magsumite ang DPWH ng listahan ng mga proponent ng bawat proyekto na nakapaloob sa National Expenditure Program. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.